Uy! Uy! Four minutes! Panalo! Champion! Ayan, champion ang mga tropa. Tuwa-tuwa.
Eh, pag mababa, ah, wala, isang baro lang ang pangulam.
Isang baro lang.
O pag nakuha nila isang oras, dalawang barol bibigay
Dalawang barol. Ano yung kaya lang ano mo? Ano mo sa kanila?
Sabi ko, pag nakuha nila natin ah, isang oras ang pagsalansan, wala, ah, isang oras, ang pinakamataas, ay pag mababa, ah, wala, isang baro lang ang pangulam.
Isang baro lang.
O pag nakuha nila isang oras, dalawang barol bibigay
Dalawang barol. Ayan, mga tropa. Ayan natin team katropa.
O, ano, oras.
Oras eh. Anong oras na?
Ah, six thirty-five.
six thirty-five.
Oh.
Kailangan matatapos sa seven thirty-five.
seven thirty-five.
Ayan. Ito mga tropa, paspasan na. Ayan, paspasan na. Ayan, paspasan team katropa. Oh.
Oh, dito tayo! Oh, dito!
Tulong, tulong, dali!
Oh, dito! Oh! Dalawa na! Titira dyan! Dito, tayo! Oh, tayo! Oh, dito na! Kaya! Dalawa na diyan!
Barol!
Dito na lang!
Ayan guys, nataas sa dalawang barol. Kakagulo na rito. Kailangan matapos ito.
Kenteng, dito ka! Ano ko?
Ayan, ayan, last gate dun.
Oh!
Paspasan na. Ayan guys, paspasan. Oh, isang oras.
Dalawang barol daw.
seven thirty-five ay. Orasan.
Hindi, thirty-five.
Oh. Oh, isang oras.
Dalawa natin ano! Putang ina, ang ingay mo, hayop ka! Nakakain ka na! Wow, tigdi na! Puta, ano, minangayop? Baba, ba!
Ay, kaya ito, kaya.
Wala, wala, natin pataw!
Kaya yan, kaya.
Huwag mo na pabirayan.
Kahit di ma... Yan ay...
Mo, oras mo.
Ha? Oo.
Pag hindi kami umabot ng oras, adjustin mo, orasan.
Hindi, yan pati kahit di gaano maayos at ayusin ay, dadalhin sa unahan. Dadalhin sa tabi. Ayumahin.
Laglagin na, laglagin natin yan!
Pasa bro, pasa, pasa. Pasa, pasa, pasa.
Yung barrel yan!
Ay, hindi na inari din ay. Oh! Dito na! Sabay. Sabay, sabay,
Ito mga katropa. Tingnan natin sa unahan. Kung ano sitwasyon dito. Ito po ay may premyo si Maestro pag ito'y nakuha na isang oras ang pag ano, pagsisinsay. Ayan. Candy. Candy. <laughs> Isang oras. Dalawang barol. Titesting natin. Malay mo, madali. Yan. Uy! Five minutes pa lang! Five minutes! fifty-five minutes!
Adjustin mo oras!
Ah, fifty-seven minutes! fifty-seven!
Nakakabira, ubos na yung ano.
Okay, stop. Narito ang oras ay. Yan mga tropa, paspasan. At pag nadali na isang oras ito, pagsinsay, ay igdadalawang barol. Yan mga tropa. <laughs> Woo! Paspas! Paspas!
Pasa, pasa, pasa. Oh, manipis yung kaya mo, kaya kabay.
Ayan guys. Paspasan na sila.
Nahuli na sa ibay, nahuli na sa ibay. Pas, pas ibay, oh. Pula.
Nahuli, nahuli pula.
Dalawang baro.
Yung pula, oh, yung pula. Sumabit na. Luwag.
Hindi mo kami tropa, bibilis na naman.
Ayan, oh, lahat kayo, lahat kayo kuha. Kuha kayo lahat. Talaga.
Pag nakuha raw ito dalawang oras, aba.
Ba, parang kakayanin nga, sabi niya.
Apat.
Kakayanin yan, kakayanin.
Ay, pag nakuha ng kalahating oras, apat na...
Ha? <laughs>
Karga, pagdating doon sa balikatan, yung patigil.
Ba, parang kaya nga, oh.
Kaya yan siguro.
Halos hindi nagalaw ang oras ay.
Basta para na ni Jared.
One minute pa lang!
Ito iba, palitan dito.
May fifty-nine minutes pa.
One minute pa lang.
Binabakaw!
Dali nga pala.
Pinakalinis na yan!
Mukha napasubo si Maestro ah.
Para mapustahan ang labas.
<laughs>
Premium yan, premium. Basta sa
Ayan, premyo yan. Lalo gagana ng mga tao pag may premyo, no?
Ito ah! Wala yung scam-scam!
<laughs> Wala doon scam. <laughs>
Wala, wala kami yan, wala. Wala yan.
Oh, sentro ah.
Ay, ay, ay.
Mabilis.
Oy, titig, tanggalin.
Babaho.
Sabi nga, kredibilidad ang nakataya.
<laughs>
Tanggalin, tanggalin, tanggalin. Titig.
Kailangan ito, kailangan.
fifteen minutes na ito.
Kami ang kabuyot.
Ayan guys, oh, paspasan. Dati may tagabilang kayo dyan para sabay-sabay.
Ay, hindi mangyayari. Wala ng oras.
Oh, fifty, fifty-eight minutes.
Laki talaga lang.
fifty-eight minutes. Nakaka two minutes na.
Grabe naman fifteen minutes agad.
fifty-eight.
Ah!
Hindi, two minutes pa lang na ano ninyo. fifty-eight minutes pa.
Oh, nasa sentruhan pala tayo.
Oh.
Basa nyo muna dyan sa tigaan. Basa pa na muna dito.
Mamaya, mamaya, hindi pa, hindi pa nakarating. Nakarating ang dugsong diyan.
Wala ba? Sentruhan na yan?
Diyan, diyan, ta! Dugsungan diyan, lambat.
Oh.
Nakarating na kayong dugsungan?
Hindi pa, hindi pa, isa pa.
Ikarga yung dugsungan diyan.
May saba, may saba. Yung pa, nandun pa yung ano. Yung isang tingga, nasa tapat ng dugsungan.
Ito, at medyo nagkabira dito. Sana madali ito. Ng isang oras. Wala na. Hindi pwede pa tayong time out. <laughs> Diretso yan. Ayan, humingi sila ng time out at yung trolley lumapit.
Yan, laban ako.
Shoutout nga pala kay Igo ito. Dito sa Pataw. Yan, kay Igo, shoutout nga pala sa pamilya niya.
Oh, shoutout nga pala sa mga matatakot sa isda. Nagdadala humaruhan ng
Ayan, si Lulay. Paspas, Lulay! Ayun. Ayan, maganda, may bilang. Oh.
Oh, wala sentruhan natin yan.
May fifty-seven minutes pa. Ay, mahaba-haba pa. fifty-seven minutes.
Ano to, eh, tambak ko na to?
Pasa, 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 pasa! Oh, pasa! Para madali trabaho.
Ayan na, ayan na.
Oh. Pasa nyo doon.
Lagyan mo sa tindahan, oh. Ayan guys, ah, punta naman na. Sa unahan, punta natin. Ito si Makmak, oh. Shoutout kay Makmak sa Puya sa Budigero. At saka si Kuya Ruben. Yan, si Kuya Inting. At shoutout nga pala sa nagkilaw ng tangigi. Kay King Wilbert.
At siyempre, shoutout po kay ano kay Linux Vlog. Yan, pag guys, ha, pakisuportahan po lahat ng mga kapanood ng video na to ay pakipuntahan po yung Facebook page ni Linux Vlog at saka yung kanyang YouTube channel, Linux Daguan. Yan.
Thank you po, thank you. Salamat.
Yan, at sa kanya po si Pacific Vlog. Yan, pakisuportahan din po yan si Pacific Vlog. Mapapanood niyo yung mga pasibad niyang ano, bigo. Yan. Na hindi nabibigo. Ayan, at itong kilaway na kinilaway dito kay na. Ayan, at dito si Laimar sa Pataw. At saka si Makmakdos. Madadali ka na, Laimar, na isang oras ito.
Ah, kaya, kaya.
Kaya. Kaya daw, kaya. Oo. Ayan, tambak na. Hindi buhulog na lang. Ay, madadali ito. Kaunti na lang dito. Dali ito. Mga katropa. Ano ka ba, madadali ka?
Ha?
Isang oras.
Ewan ko kanina ay nag ano lang kami ay nag ano lang kami kanina.
Madadali ito. <laughs>
Kasampa na, sentro?
Pasampa na, madadali.
Dadali nga yata.
Pas, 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 pas diyan. Lao, balik na diyan. Sa Okay, balik na diyan man na.
Madadali.
Pas, ito, marami na dito sa amin.
Five minutes na ay.
Tigaan.
Hindi, nag-ano stop kanina. Ito yung kailangan naka, ano siya, naka-prepare na. Sabi ila.
Ang iniwasan ko sa kanila ay kulay.
Hindi ba ito mabiro, maestro?
Kalahati.
At nag-ano pa, eh, tinggaan na malawit pa.
Oo, nag-ano.
Tapos ng seven.
Isa't kalahati.
seven thirty-five.
Kalahati lang yan.
Sige pa, sige pa, oh, may pa.
Pasa pa, pasa pa.
Pasa, pasa eh, oh, marami pa dito.
Dali, dali yan. Kaya mga tropa, napasubo si Maestro. <laughs> Dali ito isang oras.
Pa, dalawang baro na yung, ma- yung maritime.
<laughs> Dali, dali nga pala.
Yung maliit. Yung kini daw. Motivate, motivate. Kilala mo, ano, alam mo, isdang kini.
Ano?
Yung nadikit sa putanding.
Ah, oo.
Ay, minaman sa akin dito, kini yung isa, yung kalbo doon ah.
Pa, doon, pa, pa.
Sino siya sabihan? Ah, siya. <laughs> King Wilbert, kini.
Si ano, si Al, si Russell. Ayos, wala pa naman kalahating oras na naubos.
Oo nga, si King Wilbert. Wala pa.
Oo, oh, wasayo, walang laman na diyan. No, to, meron pa dito sa tinggaan. Walang kalahating oras na lang.
Nagkabirya pa rito kanina, nagkabirya pa. Nine two pa dahil napilipit ng ano.
Pwede na, pwede na, pwede na!
Susuko na raw si Maestro!
Kaya daw pala eh, oh.
Ah, hindi pa raw suko.
Kaya, ibigay na.
Kailangan kayanin.
Eh, magpabagal-bagal kayo.
<laughs> Ayan mga katropa.
Ano para ba kaya no?
Jackpot ang team katropa na ito. Dalawang barol. Barol lang pala yun, walang isda.
Wag ako! Hindi ako! Timer lang at saka nagbibideo lang ako.
O, pasa pa, pasa pa niya sa ano ba na uli?
Ano na, mamatihan daw?
Wag lang, wag lang, wag. Nasa ilalim.
Ano na rito?
Kaingay na Jeff.
Ano na?
Tapos na ito! Tapos na ito!
Basa, basa, basa.
Ay, dito!
Taya, pero may tama.
Ilan ba? Ilan ba?
Yan, maestro ng oras.
Ito na eh.
Baka madaya sa oras ha?
Yung wala ka taya pero may tama.
Oo. Oh.
Ay,
Puro sa kanting. Ano, Che? Basahin mo.
Ayaw!
Puro sa kanting.
Kuwara kita! Sabi, sabi! Sabi!
Ayan, mga katropa.
Dali na, sabit ka! Ay, sabit oh, sa pahan mo! Ang dilaw na. Pati magpapatama!
Talo!
Wala, wala, wala. Ay, inay, tawagan na tagatanggal!
Oh, tigil mo na, tigil mo na oras, tigil mo na.
Sabit, sabit.
Ay, sumasabit pa lang ay, natatalo.
Na si maestro na oras. Maestro na.
Yay!
Ay, stop yan!
Hindi yan.
Hindi, hindi yan.
Hindi yan, hindi ice cream yan.
Ilang minuto na kami dyan? Ilang minuto na?
Hindi ko tilista po kanina eh.
nineteen minuto ko lang! Oh!
Ay, dali nga.
Ataw, ataw! Ay, magana yan ay. Pagkita kayo bababot tayo sa oras, babalik namin ito.
<laughs>
Panibagong kamada.
Pasabay si Junior. <laughs>
Malaki na bayarin sa ano, Lord.
Na. Oy! Woo, paspasa na.
Tatala ng paro! Wala ka yan!
Ano yan? Kamada yan?
Wala na!
Wala naman yan sa... Wala naman tao eh.
Sabi! Matatalo tayo! Wala! Mauna tayo! Kamada nyo! Kamada nyo!
Ay,
Kamada! Hindi na kamada naman, hindi na kamada.
Barol ba kaya yan?
Kamada yan!
Walang baril yan ang pinag-uusapan eh.
Tara na, kaya dadalhin ng taunahan, kukot.
May isang barol na tayo. Ano na nga, kung nakuha yung oras.
Wala nga ano eh! Okay!
O, mira, wag malambot pa! Bilisan mo!
dali nga.
Pasa dito mo rin, pasa! Pasa!
Ilang minuto ba?
Pasa, pasa!
thirty minutes ba? Kalating oras ba?
Yay! Ay! Bilisan mo!
Pahinga, pahinga eh! Wala!
Wala pahinga!
Wala.
Sige!
Pasa mo na kaya, wala mo nang
Walang kabayaw, kada! Wala na si Buyaw! Putang ina! Eh, sa kaldero!
Buhay.
Kaldero ka doon! Sabi!
Dali na ba yan? Pick up!
Sa kaldero na pahinga, yung kaldero mo kayo doon.
Ay! <laughs> Nakakawa naman.
Oo, oh, sabi, sabi tayo, sin.
Kaya ito!
Sige, paspasan dito, Igoy, oh. Paspasan si Igoy. Oh. Ayan pala si Ronel, oh. Narito rin, oh. Paspas din. Ayan mga katropa, oh.
Wow! Kargahin nyo na lahat ng karbaw!
Paspas sila lahat. Ayan. Makmak, paspas si Makmak.
Hey, dali! Tawag na, tawag na! May gulo ay, may gulo! Bante, bante!
twenty go, twenty-five minutes.
twenty-five, twenty-five.
twenty-five minutes.
Bante, patay ang rasa! Bante! Mamaya na!
Bilis!
Bala pang gulo. Nagulo pa.
Bante muna, bante!
Kutsilyo, kutsilyo, kutsilyo.
<laughs>
Bante! Bante! Bante, bante!
Kutsilyo, kutsilyo.
Tawag na!
Dali na, oh.
Lawayan na yan, boy. Lawayan na.
Tawa-tawa na!
Paspas! Malambot pa! Huwag mo na papantiyan yan, boy. Lawayan na yan.
Sige, sige, sige. Paspas! May gulo sa ating gaan kanina sa pag...
Wala, dilawan na. Dali na. Kaya wala ilang minuto pa? Ilang? Ha? twenty minutes.
Balik, balik na.
Dalawang minuto. Ah.
Wala pa isang oras ito eh. thirty-five lang.
Dalawang minuto na lang daw. Bilisan niyo.
Wala pa.
<laughs> Wala, joke lang, joke lang.
Wala pa kami isang oras hindi pa nag-iinit ang ano ito. Hindi pa nga pag pinagbabawisan na eh.
Nabudol ba, nabudol?
Kaya nakakalating oras ay!
twenty minutes na, twenty minutes.
Wala pa. Wala na, tapos na yan.
twenty minutes.
Kami dito. Kaya pag pa ito.
fifteen, fifteen.
Kahit sampu pa yan.
Tara, ilan na?
fifteen. Ano, sisigaw sa atin, sisigaw.
Lala daw.
fifteen.
fifty minutes na lang. Minutos.
Oh, fifteen.
Paspas! Kaya pa magpaipihin sila.
Ay, kaya, kaya.
Wala na, dilaw na.
Kayanin kaya mga katropa. Ito, isang oras, pagsisinsay. Ayan. Kayanin kaya.
Kaya yan. Ba't ganito ito?
Abangan natin.
Ba't may buhol dito?
Aba, mga taga-Erda, di na.
Ba't may buhol dito?
Yan, abangan natin mga katropa. Dalawang barol ito. Nice na.
Ba't may buhol?
Hirap naman kita ng lambat. Taga sa kating.
Oh, fourteen minutes.
Huli lang yan, oh.
May bulong
Huli nga yan, huli. Paspas yan, huli yan. Pasa doon, pasa.
Ano mga idol? Pwede kami bilaran.
Ayan na.
Yes!
Ariyan, ariyan, ariyan!
Arya!
thirteen.
thirteen minutes!
thirteen minutes.
Ay, wala pa! Malayo pa! seven forty-five kami matatapos!
Ay, nasa
Bas, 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 bas.
twelve minutes!
Wow, bilis! ten minutes now, ten minutes!
Anong oras pa lang?
Para naman thirty seconds lang yung isang minuto na yan. Kaya na, ang tagal ng minuto. Ngayon ang bilis.
Talo mo pa yung taxi sa Manila! Dilaw na mga kaibigan! Mga ungas! Dilaw na! Dilaw na mga ungas! Dilaw na! Okay, balik muna natin!
Pasa doon, pasa, pasa, huli yan.
Hindi na yan.
Oy! Balik muna natin, balik! Ano, yari ulit! Ori, ori, ori!
Yari, yari, yari.
Ano, ari ulit ito?
Ayan, guys.
Talo kami, may gulo ang pamatay.
twelve minutes! twelve minutes! Kasama daw paghahayuma.
Wala na, madami na tinanggal si Dondon. Talo mo pa yung kumpay, may natubo. Sige! Abot pa yan!
Ayan mga tropa, malapit na matapos. eight minutes!
Oh, grabe naman! Kami naman! Twelve lang, eight minutes! Tayo na five seconds yata yan, hindi one second! Wala na! Wala na, Parol!
Paspase! Paspase! Champion na tayo! Oo!
Ayan yan! Kaya pala.
Uy! Uy! Eh mga tropa, patapos na.
seven minutes!
seven minutes ay kaya kaya!
Ha?
seven minutes!
Kami man na three minutes!
<laughs>
Pwede na ito! Pwede natin yan!
Naku, sumabit pa!
Ito! Kami man na three minutes!
Seven!
Takbo sa unahan!
six minutes!
Bigla!
six minutes!
Sana pala! Kami man na three minutes yan!
six minutes!
Pwede na oh! Pwede na finish line!
Oh!
five minutes! five minutes! four minutes!
Ang bilis niyo! Kalating oras lang!
four minutes!
Kaya, ano, nadali? Ilan?
Aba, ay kalating oras lang ay.
Ilan kalating oras?
Oo.
Ay, dati.
Ay, dalawang oras.
<laughs> Ay, paano yan? Panalo! Champion! Ayan, champion ang mga tropa. Tuwa-tuwa. Hindi ko man nakakuha na ang pagtalon ninyo. Hindi ko nakuha na yung pagtalon.
Padlis naman.
Hoy! Hindi nyo man ako pinandam nung nagtalunan kayo. Dapat nakuha na ko.
Ulit, ulit.
Sayang man.
Ulitin nila.
Kaya mga tropa, bali nanalo ang team katropa. Nanalo mga katropa sa hamon ni Maestro na pagsisinsa isang oras. At may premyo sila na tigda dalawang barol na pangulam. Ayan, thank you for watching mga tropa. Sana subaybayan nyo yung vlog namin ni Pacific Vlog at saka ni Linux, Linux Vlog. Ayan, si Dodong. Pasuporta po ng kanilang mga ano.
Apat na barol. Oras! Oy, tingkat! Kalahati lang!
Yan, thank you for watching mga tropa.
Ilan, ilang minutes?
Maraming maraming salamat sa lahat na nakapanood at tapos na.
Ilang minutes?
thirty minutes.
thirty minutes?
Ayan, sa sobrang tuwa nila, nagtalo na sila. So mga tropa, ito na lang bali sa tropa. Yan, maraming maraming salamat mga tropa sa lahat na nakarating sa video na to. Uh, thank you po sa mga bagong followers at bagong subscriber natin at mga silent viewers, O F W, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Yan, thank you for watching po.